Panalangin para sa paggunita ng ika-40 araw ng kamatayan ng mahal sa buhay. Ama na nasa langit, sa paggunita namin ng ika-40 araw mula nang pumanaw ang aming minamahal na kapatid, kami ay nagtitipon ng may mga pusong kapwa mabigat at puno ng pag-asa. Naalala namin ang kanyang buhay, ang galak na kanyang dala, ang pagmamahal na kanyang ibinahagi, at ang natatanging marka na kanyang iniwan sa aming mga buhay. Habang nananatili pa rin ang lungkot, kumakapit din kami sa pangako ng buhay na walang hanggan at sa pag-asa ng muling pagkikita sa inyong kaharian sa langit. Dalangin namin ang kaluluwa ng aming kapatid. Panginoon, hinihiling namin na kayo sa inyong walang hanggang awa ay ipagkaloob sa kanya ang kapayapaan at pahinga. Naway tanggapin ninyo siya sa inyong mapagmahal na yakap kung saan wala ng kalungkutan, sakit o pagdurusa, kundi tanging walang hanggang kagalakan at liwanag. Pinagkakatiwala namin ang aming kapatid sa inyong pangangalaga, Panginoon. Nalalaman namin siya ay nasa inyong presensya na ngayon. Naway palibutan siya ng inyong pag-ibig at ng samahan ng lahat ng mga santo at anghel. Naway matagpuan niya ang aliw at kapanatagan sa inyong tahanan sa langit. Dalangin din namin ang aming mga sarili, ang mga naiwan upang magluksa. Bigyan niyo po kami ng aliw sa aming pagdadalamhati, lakas upang magpatuloy, at pag-asa para sa hinaharap. Tulungan niyo po kaming alalahanin ang mga masasayang sandali, pahalagahan ang mga alaala, at ipamuhay ang aming mga buhay sa isang paraan na karangal-rangal. Naway, ang ika-40 araw na ito ay maging panahon ng pagmumuni-muni at pag-alaala. Isang panahon upang gunitain ang buhay ng aming kapatid at upang muling patunayan ang aming pananampalataya sa inyong pangako ng buhay na walang hanggan. Naway matagpuan namin ang kapayapaan na sa pagkakaalam na ang aming kapatid ay kasama niyo na ngayon. At naway ang kapayapaang iyon ay magtaguyod sa amin hanggang sa muli naming pagkikita. Sa pangalan ni Jesus, Amen.